Magandang uh, assalamualaikum sa lahat po ng mga O F W sa Gitnang Silangan. Good evening po sa ating mga kababayan, mga O F W sa Asia. Ito po si Ka Bong, isang magandang uh, araw sa inyo lahat. Uh, mag-live po ako ngayon, gabi na ito, upang uh, magbigay po ng information tungkol po sa mga mga issues and concern ng mga O F Ws. Ito po yung madalas po na mga tanong, mga nare-receive ko na mga humingi ng tulong regarding po sa mga O F Ws na umuwi na ang binibigay sa kanilang pamasahe ay hanggang Manila lang at uh, wala silang pamasahe patungo sa kanilang mga probinsya. Okay? Humihingi ng tulong at uh, para mabigyan sila ng pamasahe pauwi ng Pilipinas. Very important po ito kasi napakarami po tayong mga kababayan ang hindi pa rin alam po ito. So itong pong information na akin pong ibinabahagi po sa inyo ay uh, para maging aware po kayo at mapaghandaan po ninyo yung pag-uwi nyo sa Pilipinas. Marami po akong nare-receive po na mga tanong, mga O F Ws na wala pong pamasahe pauwi sa kanilang mga probinsya. Okay. Shout out po sa lahat. At uh, I hope you're all doing fine. Ngayon po ay araw po ng linggo, weekend po, and sa gitnang silangan ay start po ng araw ng trabaho. Okay. I hope all of you are doing fine and uh, mag-ingat po lagi. Okay? So ito pong information na ito ay madalas po na, na katanungan mga nagkakaproblema po ng mga O F Ws. Okay. Alam niyo po, marami po tayong kababayan ang isa sa mga problema po, lalo na lalo na po yung nagtatrabaho sa bahay, ay yung pong pamasahe pauwi po sa kanilang mga probinsya. Okay? Ang mga message po sa akin ay humihingi po sila ng tulong, bakit daw sila hindi binigyan ng pamasahe. Ang pamasahe daw po ng kanila na ticket ng ibinigay ng kanilang mga employer ay hanggang Manila lang. At wala daw po silang ticket pauwi sa kanilang mga probinsya. Kaya yung iba nagtatanong kung magbibigay ba ang O W A ng ticket ng pamasahe pauwi ng probinsya, kung paano yun, wala silang pera, wala silang pambili ng ticket. Yan po yung mga katanungan ng marami nating kababayan. Okay? So ito po ang aking information na ito ay para po sa ating mga kababayan.
Ah, wag po ninyong kalilimutan ang kontrata po na inyong mga pinirmahan. Okay? Halimbawa, kayo po ay magtatrabaho sa Riyadh for two years uh, bilang kasamba or skilled workers. Pero ang inyong pong point of entry or exit sa Pilipinas ay Manila. Kasi diyan po yung point of origin na tinatawag natin. Kung saan ka po nanggaling patungo po sa iyong destination. Huwag po ninyong kalilimutan sa mga kababayan ko na ang point of origin po ng O F W na pupunta po ng ibang bansa para magtrabaho ay Manila. Okay? Manila po. Ang point of origin ay Manila. So, ibig sabihin po noon, sa pamasahe po na ibibigay ng employer after po matapos ang inyong kontrata, kung saan po kayo original na nanggaling, doon po kayo ibabalik ng inyong mga employer, doon po sa pamasahe. Marami po nagtataka bakit po sila ay uuwi ng Mindanao. Bakit daw ang ticket nila ay hanggang Metro Manila lang? Bakit daw ganoon? Ito po ang sagot doon. Dapat po niyo malaman at paghandaan, ang point of entry po ninyo ay Manila, hindi po kayo galing ng Mindanao. Kung kahit po kayo nang galing ng Mindanao, for example, galing kayo ng Surigao, kayo po ay nag-apply saan? Sa Metro Manila. So it is considered sa kontrata na ang point of origin po ng pag-alis mo sa Pilipinas ay Metro Manila. Kaya natural po lamang na ang iyong pong ticket pag kayo po ay umuwi ng Pilipinas ay hanggang Metro Manila lang. Okay? So dapat po sa mga kababayan ko, huwag po niyo laging kalilimutan po yung importanteng bagay na ito dahil marami po ang nalilito dito. Yung iba humihingi ng tulong, nagtatanong sa akin, Sir Bong, paano po ako uuwi sa aming probinsya? Yung pamasahe po na binigay ng aking amo hanggang Manila lang. Paano naman ako makakauwi ng Mindanao? Taga doon po ako. Okay? Kaya po, lagi ninyong huwag kaliligtaan ang inyong pong point of origin or entry sa ibang bansa, galing po, exit pala, galing sa Pilipinas ay Metro Manila. So natural po lamang na kayo po ay ibibili ng ticket ng inyong employer pabalik po hanggang Metro Manila lang. Bonus na po yun kung ang employer po ninyo ay ibibili kayo ng ticket hanggang probinsya.
Bonus po yun. Kaya dapat po, paghandaan po ninyo. Pag matatapos na po ang inyong kontrata, maging ready po kayo. Huwag po ninyo lahat-lahat ipapadala sa inyong pamilya yung pera ninyo. Lagi po kayo mag-iiwan ng pamasahe in case po na ang ticket po na ibili sa inyo ay hanggang Metro Manila lang. Okay? Ngayon, tatanungin ninyo kung tutulungan ba kayo ng O W A sa ticket na yan. Ang sagot ko po, hindi. Ang ticket po na ibinibigay ng O W A para po sa mga distress, yung mga hindi po nakatapos ng kanilang kontrata. Yung mga O F W nagkaproblema sa kanilang mga amo na umuwi na hindi tapos ng kontrata, yan po yung possibility na mabibigyan po ng ticket pauwi ng probinsya ng ating O W A. Pero kung kayo po ay finished contract, hihingi po kayo ng ticket sa O W A pauwi ng probinsya, hindi po kayo bibigyan. Okay? So, dapat po huwag niyong kalilimutan yan sa mga kababayan ko dahil very important po ito. Pag pa-, malapit na kayo pauwi, dapat po magtatabi na kayo ng pera pambili po ng ticket ninyo pauwi ng inyong probinsya. Para kung sakali po na hindi po kayo bilhan ng inyong amo ng ticket, ay meron po kayo magagamit. Okay? Tandaan po niyo na ang ticket po na inyong na ibibigay sa inyo pauwi ng probinsya ninyo ay nakadepende po palagi sa employer. May employer po na mabait po at talagang lilibre pa kayo hanggang probinsya ninyo. Pero kung susundin po yung kontrata, kung yung employer po ay medyo bakil, bakil, kuripot, eh hindi po ninyo makukuha yun. Okay? So dapat po, alalahanin po nyo yan, na lagi po kayo nagtatabi ng pera in case of emergency, in case po na kayo ay hindi po binilhan ng ticket ng amo ninyo pauwi ng probinsya, meron po kayong pambili ng ticket.